Masarap sa pakiramdam kapag malinis ang kapaligiran, lalo na po sa loob ng ating tahanan. May kasabihan nga po na kapag malinis ka sa tahanan, eh nagre-reflect din ito sa pag-uugali at pagkatao mo. Ako pa naman po yung tipo ng tao na gusto ko po sa aking paligid ay maayos, organized, malinis ang paligid, lalo na po sa loob ng tahanan. Ayan, malinis na po at naka-organize ayon sa kagustuhan ko. Pero
A few moments later.
kapag bumaba na yung mga dinosaur galing sa kwarto, ayan na. Ito ang salarin! Ayan ang salarin, oh. Si Boy Kalat. Oh, mga ebidensya ng batang makulit. Ay, naku. Linis ka ng linis, kalat ng kalat. Ito naman. Diba? Tapa-tapa pa to. Ay, naku. <laughs> Dami-dami kalat.
Is used by the fire brigade to rescue people or to fight fire on the water.